Anong ginagawa namin kapag na-decline yung card na ginamit ng aming customer? Siyempre, hindi na namin mabibigay yung kanyang order. So, ang magagawa namin ay i-vacuum na lang ulit yung mga in-order niya. Dahil nagawa na namin at di naman namin inaasahan na ma-decline, ay wala kaming magagawa at kailangan namin ibalik muna. So yan, unang-una sa lahat ay binavacuum namin muna ulit yung mga order niya. And then pagkatapos yan, carefully namin tatanggalin isa-isa yung mga toppings namin. Kagaya ng mangga, may mga Oreo, may mga strawberry at grapes. Dahil di naman inaasahan na madedecline yung card, di ko rin naman pwede bigay yung item dahil ako naman na malulugi dahil di pa ako nababayaran. Di rin naman sinasadya ng customer na madedecline yung card. Maybe may issue lang sa card niya o maybe may issue lang din sa terminal or maybe sa bangko. Either way, kailangan ko nang hindi bigay yung order sa kanya and then kailangan muna natin i-vacuum para hindi naman sayang yung order, di ba? And then tatanggalin natin isa-isa yung mga toppings. Pagkatapos yan, kailangan na natin ulit i-vacuum the rest of the cream dahil natanggal na natin yung mga toppings kanina and then yung mga cream naman po. Buti na lang may mga ganito ng technology, ang special vacuum na kaya vacuum lahat. At pagkatapos naman yan, meron pa akong isa pang technology, ang unknife. Dahil nahiwa ko na siya kanina, ay ngayong na-decline yung card, ay kailangan i-unknife natin ulit pabalik. And then para maging bago siya ulit at ma-retain yung mga freshness niya. So yan yung ginagawa namin kapag nade-decline yung card ng customer. Pagkatapos yan, syempre kailangan linisin lang natin ulit yung mga packaging na ginamit isa-isa para bagong-bago sila ulit. And then pagkatapos yan, ibabalik ko na lang ulit sa original na lalagayan yung mga products. At i-display ko sila ulit. So ngayon, alam niyo na anong ginagawa namin kapag na-decline yung card ng customer.